What's up guys? Ako nga pala si Aels ng Aels Gaming T V at ngayong araw pag-uusapan natin is kung ano-ano nga ba ang mga dapat nating bilhin or i-prioritize sa exchange shop. Take note guys, suggestion ko lang to kaya malaki ang possibility na may mas okay na way para sa inyo. Kasi iba-iba naman tayo ng playstyle, build, tsaka ng priority eh. So gamitin nyo na lang tong video na to as a resource para magkaroon kayo ng account na di hamak na mas malakas compared sa mga account namin. Okay? Pero syempre, bago ang lahat, kung gusto mo maging updated sa mga video na i-release ko about sololeveling Arise, eh, i-click mo na yung like and subscribe button. Kahit huwag na yung notification bell kasi gaya ng lagi kong sinasabi, pampagulo lang yan sa cellphone eh. So ayun, huwag na natin patagalin pa, simulan na natin.
Aels Gaming T V.
Okay, so since nasa unahan naman na siya, unahin na natin pag-usapan tong Celebration Coin Exchange. Ayan, dito ang gamit mong currency para makabili ng mga items is yung commemorative coin, isang normal at isang platinum, yan yung kulay pula. And dito para sa akin, ang pinakasulit bilhin gamit yung normal commemorative coin mo is yung elixir. Kasi itong item na to is pang-upgrade ng hunters and marami-rami kang kailangan na ganito para ma-upgrade yung raw stats ng mga hunter mo. Tsaka sobrang bihira lang to i-drop sa mga red gate, so pinaka main source talaga natin para makakuha nito is dito sa shop tsaka sa mga events. Then next is yung skill scroll. Yung level one tsaka itong level two, sobrang sulit din yan kasi one hundred percent ng game modes ngayon, eh magagamit mo yung mga hunters mo. So sobrang worth it bilhin to dahil garantisadong mapapalakas nito yung team mo and para din mas madali mo matapos yung mga story quests. Next is yung rune fragment. So sa totoo lang, okay na okay din tong unahin kahit bago yung mga skill scroll if ever may hinahunt ka na rune. Kunyari yung parang kidlat-kidlat or yung pang-freeze ba yun? Basta nalimot ko kung anong name nung skill na yun. Uh, i-insert na lang natin saglit yung video ng dalawang rune.
You can't avoid.
And so ayun nga, kung may hinahunt ka na rune, eh, sulit din to unahin para at least maayos mo agad yung build mo kahit early game pa lang. Ang pinaka case to case basis na item na pwede nyong bilhin dito is etong gold. Talagang hindi kasi sulit tong gold, lalo na three hundred coins para lang sa ten K gold. Sobrang lugi ka kung tutuusin. Bibili mo lang dapat to pag nagpupush ka ng ranking sa events, ganyan. Katulad nung ginawa ko last time, parang sa mga upgrade-upgrade ng hunters and artifacts yata yun, mga ganun. May kinuha kasi ako reward sa ranking, so kahit papaano naman nasulit ko siya. Pero I suggest na wag nyo na siyang kunin since for me, mas okay talaga kung bibili mo na lang yung elixir, skill scroll, tsaka yung rune fragment. Mas sure progress pa yun.
So sa Platinum Coin naman tayo. Dito yung pagpili mo sa mga bibilhin mo is dedepende na sa priority mo. Kung gusto mo ba ng mas maraming pulls para makapag A five ng weapon at character or mag-i-stick ka sa pag-upgrade ng skills at runes mo. Kasi kung prio mo is magkaroon ng mas maraming pulls para makapag A five, then I suggest na kunin mo na tong special draw ticket. Pero if gusto mo naman mag-focus sa pag-upgrade ng skills at runes mo, then pwede mo nang kunin tong Mana Power Extract, Skill Scroll level three at Rune Fragment. Ang wag na wag mo lang bibilin dito is yung gold kasi yung gold makukuha mo naman yan kahit saan eh. Paunti-unti nga lang, pero itong mga pang-upgrade ng skill, runes at extra summon ticket, sobrang limited lang ng pagkukuha niyan. So I suggest na i-prio mo sila kaysa sa gold. Nga pala, itong commemorative coin is makukuha mo every time na magdodraw ka sa limited or selection banner kasi baka may ibang hindi pa alam kung saan siya makukuha. So yun. Every time na magdodraw ka, yung mga ten pulls, ten pulls, meron niyang bigay na, uh, commemorative coin. Depende kung rare or S R or S S R yung makukuha mo. Okay, so dito naman tayo sa weapon material exchange. Ito ang currency naman na gamit dito is yung parang bakal-bakal na yan. Yung isa nakukuha sa pag-salvage ng rares. Then yung purple naman is nakukuha sa pagsasalvage ng S R at S S R na weapons. So sa kulay silver na bakal, eh, ang pinaka-okay bilhin for me is yung skill scroll. So magagamit mo yan pag magpapalevel ka ng skills ng sungjinwoo mo. So goods na goods yan, sure progress yan para sa account mo. Kaya yan ang pinaka-suggested ko na unahin mo. Then after nun, pwede mo din bilhin tong Mark of Time. So yan, magamit mo din yan sa armory enhancement para sa para mas tumaas yung mga stats na bigay ng weapons sa armory mo. Then nasa sa'yo na yan if kailang kailangan mo tong crystal selection chest at enhancement gear. Pero for me, di na yan ganun ka sulit eh, since madami namang way para makuha yan compared sa mga skill scroll at Mark of Time na bihira lang mag-drop. Sa purple metal naman, ang pinaka-okay bilhin dyan is yung Hunter Exclusive Weapon Design at Precision Design lang. Yung dalawang yan kasi di mo yan makukuha sa pang-araw-araw, unlike yung skill scroll, Powder of Blessing, Mark of Time level two. So in the long run, mas bibilis progress mo if ever mag-invest ka sa dalawang materials na yan ngayon pa lang. Okay, nakakalahati na tayo. So ang next na natin pag-uusapan is itong Mana Crystal Exchange. Itong mga Mana Crystal naman, nakukuha mo to every time na nagdi-dispatch ka ng mining team mo sa mga gates na na-clear mo. So ang pinaka-recommended kong kunin mo dito is yung tigdalawang keys ng instance dungeon at encore mission, since napakalaking bagay kasi nung magkaka-extra entry ka sa mga dungeon na yan kasi dyan tayo kumukuha ng artifact na pwede nating magamit pampalakas ng Sung Jinwoo at hunters natin. At the same time, extra gold na rin once na ibebenta natin yung mga artifact na hindi naman usable para sa team natin. Then kung sakaling need mo ng onting materials pang craft, okay na okay din tong Advanced Mana Crystal since dito lang naman makukuha yan aside from events. And etong elixir kung sakaling kulangin ka sa pang-upgrade mo.
Alright, so lastly, itong Battle of Time Exchange. Dito, ang currency na gamit is Medal of Time na makukuha mo sa rankings ng Battlefield of Time. Medyo pahirapan makakuha ng medal na to kasi kailangan pasok ka at least top ten ng server mo para madami-dami kang makuha kahit papaano. Pero ayun nga, ang pinaka-okay na kunin dito is Traces of Shadow followed by Abyssal Fragment, Energy at Essence kasi yung mga materials na yan talagang sobrang tagal i-farm eh. Aabutin ka ng ilang araw para lang makapag-upgrade once and napakadaming materials na ganyan ang kailangan natin para ma-max out yung promotion at upgrade ng Shadow Army natin. So compared sa draw tickets at weapon design, for me mas mahalaga yung mga shadow materials. Pero syempre, discretion nyo pa rin yun. Kayo pa din masusunod and suggestion ko lang naman yan. Sa dulo, kanya-kanyang diskarte pa din naman tayo sa pagpapalakas ng team natin. And ang mahalaga dyan is nasusunod natin yung path na mas pasok sa specific build natin. At doon na nga nagtatapos ang video na to. Sana kahit papano natulungan ko kayo at nabigyan ko kayo ng idea kung paano nyo dapat gamitin yung mga resources nyo. Maraming salamat sa panonood, mag-iingat kayo palagi at huwag kayo mawawala. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!